Lumaki si Stell sa Las Piñas, panganay ng kanyang tatay June at nanay Mylene.
In your own words, Stell, kwento mo naman, sino si Stell at saan ka nanggaling?
Si Stell po kasi nung bata, ang nasa isip lang niya gusto niya maging dentista talaga. Every time na may umaalog po ng ngipin, harap po ko sa salamin, aalogin ko. Antayin ko po siya dumugo. Tapos pagka sobrang lala na ng alog niya, tinatanggal ko po siya. Doon ko po naisip na, ah, parang gusto ko nga maging dentista. Yung nanay ko naman po, siya yung nagpo-push sa akin na, oh, sayaw ka dyan, nak. Tapos ako, hindi ko po alam yung idea ng performing. Pero dahil bata, susunod lang sa parents kasi pag hindi, may kurot ka sa nanay mo.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Kailan mo na-realize na, uy, ang sarap palang kumanta at sumayaw?
Mag-perform. Sa school po kasi namin nung high school, merong dance crew. Dahil nung high school, uso po yung mga incentives pag sumali ka ng mga school activities, mm-hmm. extracurricular. Sabi ko, parang okay to ah. Para makatakas din minsan sa mga quizzes. <laughs> Kasi po, di ba pag part ka ng mga ganon, i-excuse ka sa class. To be honest po, Miss Jessica, hindi ako marunong sumayaw.
Ah,
As in, parehas pong kaliwa yung paa ko.
hard to believe, ah. Ang galing-galing mo sumayaw eh.
Opo. Training po talaga, Miss Jessica.
Ah, so may pag-asa pa pala ho tayo.
<laughs>
<laughs> So akala natin pag wala kang talent sa pagsayaw, natututunan ho pala. Si Stell ang patunay.
Yung pagsayaw, opo. I can attest to that po. Ang trivia ko nga po is, kumanta po ako. Nung audition po sa dance crew. Isipin niyo po, nag-audition ka sa isang dance crew, hindi ka sumayaw, kumanta, pero nakapasok po ako. Kasi gumanong-ganon lang po ako. Ganyan, ganyan. Tapos kumakanta lang po ako ng song na pinlay.
Ang kwento ni Stell, tipikal sa mga sumikat sa showbiz. Laki sa hirap pero nagsikap, naging working student at nakipagsapalaran din sa ibang bansa.
Curious talaga ako nung nalaman ko to. Nag-O F W ka na raw sa Japan. Nag
Super excited po ako mag-college. Ang gusto ko naman po, maging baker.
maging ano, panadero.
Panadero. Alam niyo po ba bakit?
Bakit?
Napanood ko po sa G M A yung K-drama na Baker King.
Mm, sinu, sinu, sinundan ko rin yon.
G M A, G M A. Ngayon, nahirapan ako maghanap ng school kung saan ko po pwede gawin yun. So, ang naisip ko na lang pong outlet for that is maging cook na lang po. Nag-enroll po ako ng H R S, Hotel and Restaurant Services. Naging scholar nga po ako. Nag-work po ako sa isang fast food chain. Sabi ko, parang kulang pa rin yung kinikita ko para masuportahan yung pag-aaral ko. So, sabi ko, baka pwede pa ako kumuha ng isang sideline job. So, ang naisip ko po noon, magturo ng sayaw. After ng school, trabaho po sa gabi hanggang madaling araw.
Ang sipag mo, ha?
Kailangan po eh. <laughs> Tapos ayun po, sumuko po yung katawan ko, hindi kinaya. One week po akong parang pabalik-balik po sa ospital nun. Sobrang overfatigue po. Sabi po nung doktor, parang muntik na daw po magkatubig sa baga. Buti, opo, buti na agapan.
Pneumonia.
Lahat ng pinaghirapan ko po na trabaho, turo, napunta rin po sa hospital bills. Masyado kong inabuso yung katawan ko. So yung tita ko po sa Japan, kinuha niya po ako ngayon doon para doon po ako magpagaling.
Ayun.
Opo. For six months.
Pero pinag-alaga ka rin ng bata.
Opo, ako po nag-alaga ng mga anak niya, pinsan ko po, para si tita naman yung mag-work.
Pagkatapos mo doon, bumalik ka dito.
Bumalik, doon na po nagkaroon ng opportunity to audition for S B nineteen.
Mm-hmm. S B nineteen.
Doon na po nag-start ang lahat.
Parang subok na subok ka na talaga ng buhay at ng panahon.
<laughs>
Likas ba sa'yo na ma- masipag?
Siguro po, ano, Miss Jessica, kasi ako po yung panganay sa amin magkakapatid sa family. Siguro po, na-feel ko lang na responsibilidad ko po na dapat may matulong po sa family.
O, pero binigyan mo raw ng bigasan yung nanay at tatay mo.
Ah, <laughs> opo. So yung parents ko, lagi na sinasabi sana magkaroon ulit ng business. Hanggang sa pumasok nga po yung idea na magkaroon ng bigasan.
Totoo ba na kung minsan daw ano, tumatambay ka doon, ikaw mismo nagbebenta
Every day. Opo, nung mga time po na hindi pa busy yung S B nineteen nun, talagang pupunta, pag umuwi po ako Las Piñas, pupunta ako doon sa tindahan, tumatambay, kumakain, tapos minsan nagbebenta rin po, ganun.
ng bigas?
Opo.
O, pakisabi nga yung schedule para mapunta <laughs> ka nila doon.
Ang passion ni Stell sa pagtatanghal mas lalo raw nag-alab nung nag-debut bilang isa sa mga miyembro ng S B nineteen taong twenty eighteen.
Grabe ah! Biro mo, sinasayaw namin sa Zumba yung mga kanta. Anong sikreto? Bakit kayo pumatok?
Kami rin po, Miss Jessica, minsan tinatanong kami anong sikreto, bakit namin naaabot yung mga dreams namin.
Mm.
Pero bumabalik lang kami sa isang bagay na feeling namin bakit. Sobrang nakaka-relate yung tao sa amin. When we make music, especially Pablo, when he writes music, talagang ginagamit niya yung experiences namin. Kung ano yung napagdadaanan ng normal na tao, ano yung pain, ano yung happiness. Music is something na kahit iba yung language ng kanta, basta sobrang clear ng message and ng emotion, mararamdaman mo.
S B nineteen! S B nineteen!